Ito may paper trail. Si Michael Ma at si Martin Araneta at si First Lady ay kasama sa organizational chart nitong China Philippines Unified Enterprises Incorporated. Imagine nyo, may schedule na noong January 30 para sana maipakita ang ebidensya. Resource person, marami silang inimbita. Inimbitahan nila yung mga smugglers na binanggit doon ni Suansing. Wala, pinigil nila. Ito ba'y diktadorya talaga? Totoo palang may diktadorya. Diktadorya 2.0? You know, ipinagtanggol ko. Well, I was young nung panahon ng tinatawag na dictatorship. Kina-counter ko to, kinounter natin dahil, you know, kinukwento ko yung nakaraan ko ng buhay ng aking kabataan. Pero ngayon, dito sa issue na to, sobra pa yata ito sa sinasabing diktador ng panahon ni Marcos Sr. Why? Buksan ko uli ang pintuan ng inyong mga puso at ang inyong mga isipan. Yung mga mainstream media, mga dyaryo, telebisyon, napaka-critical na mga yan. Why after all tahimik sila? Tahimik sa usaping ito, especially sa pag-cancel ng hearing dito sa Kongreso. Anong meron? Dahil ba in advance ko, mga palangga, kumbaga in advance natin yung, gusto ko lang iklaro, by the way, dito sa mga Shonga Bells na one day magigising kayo, may mga nakagpo-forward sa akin na si Maharlika sinisira niya yung First Lady. Si Maharlika sinisira niya yung First Family. Sinasabi niya na smuggler daw, ganito, ganon, ganon. Talaga bang bogo ang mga utak ninyo na hindi ako ang nagsimula <laughs> kung hindi ako ang nag-accuse? Okay, hindi ako ang nagsimula na nagsabi na si Michael Ma ay smuggler and the rest of the gang. Inilabas siya ng January 23 sa, ulitin ko ulit, sa Ways and Means, Committee on Ways and Means, na ipinatatawag, nakalagay sa headline, hanapin nyo dyan sa Philippine Star, ipinatatawag ang 10 smuggler, kabilang ganito, even mga companies involved. They labeled, the Congress labeled Michael Ma na smuggler. The reason why, okay, kino-connect natin, okay, ito sa mga nagsasabi, ay, ang babaw na basihan ni Maharlika, picture lang ni Martin Araneta with Michael Ma. Si Duterte din naman may picture with Michael Ma. Si ganito din naman may, actually, nakita ko yung mga pictures na yon. Si General Bato yata nandoon sa panang opening nila. Naintindihan ko yung kasyungahan ninyo. Pero ito may paper trail. Si Michael Ma at si Martin Araneta and si First Lady ay kasama sa organizational chart nitong China Philippines Unified Enterprises Incorporated.
Iba yung nagpa-picture lang kayo. Ako, may picture ako kay Boying Remulla. Actually, ni-review ko yung video ko nung May 9 doon sa secret place. No, nung secret, no, ang dami kong kwento sa inyo, mga palangga. Secret place doon sa headquarters, hindi doon sa headquarters ni BBM, doon sa Katawid. 'Di ba? Nakapunta kayo doon, karamihan sa inyo nakapunta sa Mandaluyong. Merong secret place doon. Nakita ko si Martin Araneta during nire-review ko yung video. Wala akong picture sa kanya kasi hindi ko siya kilala. Believe me, I don't know him. Narinig ko lang yung pangalan niya, pero hindi ko siya talaga kilala. It just so happened nang inilabas ng Congress yung mga pangalan ng Michael Ma, sabi ko, nung ginugol ko, lumabas si Michael Ma and Martin Araneta. So doon sa mga syunga, na yung pagmumukha ko lagi eh, talagang galit na galit kayo. Ito, mukha ko magalit na naman kayo ha. Talaga binibreakfast niyo ako, lunch, dinner, pati, ano, pati midnight snack. I did go. Ha, gusto kong buksan ang inyong mga utak. Baka, you know, nalulumot na ng, what do you call it, ng keso, na parang ensimada. Si Michael Ma, kahit ako may picture ako sa mga lecheng mga kriminal dyan sa, you know, maaaring may mga kriminal doon sa loob ng, ano, ng secret place nung May 9 election na hindi ko lang alam. I don't know them. Nag-video-video lang ako, nag-picture-picture lang si Inday. Eh malay ko ba, akala ko para kami sa pagbangon. Yung pala, bangon-bangunan lang sa umaga, bangon na Maharlika, boljak na naman si Inday, o mga ganon. So iba yon. Nasa organizational chart ang pangalan ni Mrs. President, mga hitad. Nasa organizational chart ang pangalan ni Martin Araneta, ni Franz Imperial, at even yung IR, I forgot his name. Meron pa na isa parang nasa likod lagi ni BBM. I wonder, bagman ba yun? <laughs> Ano yun? <laughs> Ayan. Ano sabi? Okay, sige. <laughs> So ngayon mga palangga, iba yon. Defend kayo ng defend, pero nagmumukha kayong syunga. I-defend nyo ang katotohanan. I-defend nyo ang bayan nyong minamahal. Dahil forever kayong parurusahan. Tapos sasabihin nila mga palangga sa akin, oh yeah, wait for the Tulfo later. The Tulfo. This is really exciting. Sinasabi nila, Maharlika, sinisira mo yung First Lady. Maharlika, sinisira mo yung First Family. Kung sasabihin ko ba ang First Lady ay lasinggera, laging lango sa alak, yan ba ay paninira? Fuck yan! Oh, kakasuhan ako, edi bonggang-bongga para pag kinasuhan ako. <laughs> Kasi yung mga panakot niyo sa akin, Maharlika, kakasuhan ni First Lady kasi naninira. Pag sinabi ko lasinggera sa First Lady, lasinggera siya. Okay, paano ko mapapatunayan yan? Pag tinawag ako sa korte, may spirometry palangga at chest x-ray. With that, I can prove to court na nagsasabi ako ng totoo.
'Di ba? I mean, nagyoyosi. Yosi na yun, kasama na yung yosi at lasenggo. Well, may alcohol test. Science can prove that. Pag sinabi ko si Liza ay sinusunog na yung baga niya sa kayoyosi, paninira ba yon? Totoo yon. Oh, chest x-ray lang ang katapat niyan, mga hitad. I can prove that to court. Alam niya yan bilang isang abogado. O ngayon, sabi niya, bata mahimikan na si Maharlika kasi maingay na, chu-chu-chu-chu, kasuhan na yan. Eh di kasuhan niyo. O, yan ang batas dito sa California, okay, na tinakot sa akin, okay, yung slap motion. Okay, usually, hindi na ako mag-explain sa batas, hindi man ako abogado, basahin nyo na lang. Yan yung pananakot ng mga negosyante, mga politiko to stop the criticism against them. But because my California law, yung sinagot ng abogado ko sa mga amiga ni Leni Robredo, anti-SLAPP law here in California, sinagot sila. Di ba pinost ko yan sa Boldyak Kera? Yun ay, kumbaga, sinampal ko sila sa katotohanan na hindi nyo pwedeng pigilan ang aking opinion at especially yung katotohanan. Ulitin ko. O, headline nyo. Sinabi ni Maharlika ang First Lady ay lasinggera. Laklak ng laklak ng alak. O, paninira ba yon? Eh, during the campaign, bumabaha ng wine sa HQ. Fuck yan! Factual yan, darling. Yosi, yosi. You know, if I remember, during the first time na pumunta ako, I think I have picture here. Ah, wag na, hindi ako ready. Basta may picture ako, nakapula ako. Alam niya ni Cherorot, Pebbles Talakera. Naka-live ako noon. I was, nag-enjoy ako. Si Madam, kaibigan natin yan, yosi ng yosi. Ay, may, ano siya, may, ano tawag doon yung parang hinihit-hit na gano'n? Ano tawag doon? <laughs> Hindi kasi ako smoker eh. Yung electronic. I forgot. What do you call that? I'm syunga-syunga pagdating sa sigarilyo dahil wala akong bisyo eh. E-cigarette? Yeah, it's e-cigarette. <laughs> Yun, pasensya na kayo. Wala akong bisyo. Ang bisyo ko lang ngumakngak at saka magkape. Oh, nakita ko siya habang nag-ano, vape pala, vape, vape, vape. Thank you, darling. Thank you, my love. Nakita ko siya, sabi ko, sa loob-loob ko, sabi ko, ay, nagyoyosi pala si madam. So, to cover up. Kaya nga, to cover, no, not really cover up, para maiwasan ko maipakita ko sa tao, tinilayo ko yung camera. Totoo yan! Di ba? Kaya nga yung kanta nito, I play my part and you play your game. You give love a bad name. Di ba? <laughs> Ay, nako mga hitad. Ay, nako. Madalas niya ako niyayaya uminom. Sabi ni, ay, Pebbles sa lakera palanggang hitad, di ba? Natatakutin niyo ako. Hindi ba pinapanganak na natatakot sa akin? Dapat ganun kayo dyan sa Pilipinas. Hindi porket business owner, dugong bughaw, magtakot-takutan na lang tayo. Oh, sabi mo, marakaroon kayo, madam. Oh, laklakera ng alak. Totoo yun. Sinusunog niya yung baga niya. I'm concerned for her health. Kasi, you know, kapag ganun ka, inaabuso mo yung katawan mo, you are susceptible to any diseases. What are those diseases? Hindi ko na i-discuss yun kasi hindi naman tayo magne-nursing ngayon. Di ba? Well, alam niyo na yan, lung cancer, etc., etc. You know what I mean? Kaya huwag niyo ako sinisindak. Masyado kayong epal sa buhay ko. <laughs> Totoo yung nasa Japan, lakas manigarilyo, pero ngayon IQS na siya. Ano yun, sabi ni Pebbles sa Lakera, mother, hindi ko kasi alam. Alam mo naman ako, ang bisyo ko lang kape. So ngayon, anyway, kaya masakit sa akin dahil para akong umibig. Tayong lahat, umibig tayo. Ibinuhos natin yung pagmamahal natin. Unconditional love. When I started talking about the Marcoses, it is unconditional. Walang kapalit. Parang pag-ibig. Kaya lang, sabi nga sa kanta ni Bon Jovi, you give love a bad name. Anyway, mamaya tayo mamili, yung mga hitad. Anyway, mga hitad. Ito'y nakakalungkot. Napilit niyang pinapatay yung issue ng Kongreso. Sabi ko nga, itong mga nasa Congress, you are, sabi niyo, representative of the people. Congressman Honoracio Suansing, sir. Siling mo, oh, ano siling mo, sir? Sabi mo, ikaw na lang ang pinakamaisog da sa, ano, I think you can understand Ilonggo. Tagalogin ko na lang. Ikaw na lang yata, sabi ng mga kasamahan mo, ang pinakamatapang dyan na kongresista na naglabas sa issue ng smuggling and hoarding and etc., agricultural chuchu smuggling. Why? Bakit yung dinidelay? Bakit walang schedule? Not really delaying, canceled totally nang walang paabiso sa taong bayan kung kailan nyo itutuloy. Kasi hinahamon ako ni Harry Roque na wala daw ako ebidensya. Paano natin maipapakita ang ebidensya kung kinat nyo na?